May nagbabalik. Alright, let's go, Koy. <laughs> Let's go. Pambirang init. Back at it again for another vlog, mga brad. Welcome back. Andito tayo sa Pangasinan, yes. Kasi as you can see sa ating previous vlog, tayo ay uh, pumunta ng Dubai. And ayun, syempre, na-miss ko tong uh, baby boy natin si Koy. Woo! <laughs> Kilig to the bones ka pa rin, ha? Grabe ka magpamiss, Koy, ha? And for today's vlog, mga brad, dadaan tayo ng Guanzon Fest ata yun dito sa Monarch, Calasiao. Pasyal lang tayo kasi si Erpats tsaka si Utol eh gusto bumili ng motor, so samahan natin sila. Grabe ang init. <laughs> Lunch na kasi. <laughs> And ganun-ganun lang yung mga brad. Nandito na tayo agad. Malapit lang eh. Wow, we believe. Wow, gaganda ng mga motor, oh. Kami sa loob. So ito yung ganap dito ngayon, mga brad.
Po sa ating palaro ay si Sir
Parang makina moto din. Tingin ko ito yung Goldwing na nakita natin sa makina.
Kitang
Mga brad, ito yung uh, C B one thousand
Pasensya na.
Hornet. Tinanong ko if lalapag dito yung S P, hindi daw, so sayang naman. Pero ito yung three hundred fifty c c nila.
Yes, and of course, to our friends from Honor Philippines, thank you sa isang masayang tanghalian kasama ang ating Honor fans here in Calasiao, Pangasinan.
Ang ganda nung black. Maganda yun rin yung red.
Para sa mga pasabog from the brand, make sure to follow them in all of their social accounts at Honor.
Pero mas gusto ko yung black. Ito yung Giorno, mga brad. Ba, hindi na ito kunin mo, Dan.
Balak bili ni Papa.
Ha?
Mas gusto ko yung style ng P G one. Ito, balak din ni Papa.
Gusto ni Papa mo?
Kompleto, oh. Hindi lang ano, hindi lang motor pati gadgets kasi Guanzon nga naman, di ba? So bali, ganito yung sa tropa natin, ano, kay Aaron. And kung mapapansin nyo, halika rito, Dan. Pareho lang siya ng display kay Koy. Ang, ang difference lang nito kasi, it's more on the classic side, so hindi naluluma yung forma niya. So pakita mo yung motor. And napansin ko, mas mababa siya compared sa M T oh nine. Mas mahaba din yung body niya. Eh kasi si Koy, yung M T oh nine natin mga brad, mas mataas. Mas mataas yung handlebar niya. Hindi pa tong version na to ah, yung previous version. So, eto kasi yung mga classic bike, hindi siya naluluma. So regardless anong year na siya, pogi pa rin yung tignan. Hindi gaya nung M T oh nine natin mga brad, medyo may binabagayan siyang panahon. Ito nga pala yung bagong M T oh nine. Ang ganda, no? Ang ganda ni ma'am. <laughs> So mga brad, mapapansin nyo, isa sa major difference yung muka. So hindi na siya bulb lang na may pangil na gano'n. Ngayon kasi ganyan na siya. And then also, yung display niya is mas malaki na rin. And keyless na rin siya. And of course, hindi ko na kailangan sabihin, pero naka-Brembo siya and Öhlins. Ayan o, sumisigaw oh. So ang layo na doon sa difference ng M T oh nine natin. And kung di ako nagkakamali, ang presyo nito ay eight hundred thousand. eight hundred thousand pesos mga brad. Alam ko yung, sta-, yung standard version hindi siya lumapag dito eh. Talagang S P version lang ang lumapag dito. And yung sa M T oh nine naman natin, hindi lumapag yung S P. Standard lang. So, R seven. Ganda rin eh, no? Marami lang na-disappoint sa R seven kasi syempre, uh, siya yung pumalit sa R six, but ang gra-, ang layo ng performance, so marami na-disappoint. But still, R seven is a good bike. Magandang motor pa rin ng R seven. Ito yung gusto namin para kay Airpods. Gusto kasi ni Airpods yung, uh, sniper. Eh, medyo kasi may edad na si Airpods para sa sniper. Kaya, eh, alam niyo man ako mga brad, gusto ko rin to eh. <laughs> Uuwi na yan. Pa!
Tapos pag-start, kailangan nakapreno muna. Yan, tapos sa kanya yan. Yun, ganun siya.
Pa! Doon yung exit. Diretso na kayo sa bahay. <laughs> Ah.
Uwi na, na, uwi na.
After lunch mga brad ay, uh, ayun na nga. Nag-decide na sila na kunin na yung motor. Iba talaga init dito sa Dagupan City mga brad. Mas mainit dito kaysa sa Manila. At ang utol ko, ayan nasa harapan. Kuha siya ng papyo.
Actually, sa aming magkakapatid, siya yung unang nagkaroon ng motor. Yung C B one ten pa yun eh. Eh, kaso nga, medyo nagkaroon ng unfortunate situation. Eh, binangga siya ng jeep. Lasing yung jeepney driver, so ayun. Disgrasya siya, binakalan yung paa niya. And nagkaroon ng malaking impact sa buhay niya, but ayun, at least uh, nakabalik na siya, makapagmotor na siya ulit. And the good thing about it is, pati yung kanyang dalawang anak ay bibili rin ng motor. Ah, ito yun na nga mga brad, papunta na kami ng uh, Arellano Dagupan kasi doon kukunin yung motor na napili nila. Oh, bilis naman ang pangyayari, no? <laughs> Tingin-tingin lang, no? Sana all, no? Parang Kenji. Kenji Moto. Tingin-tingin lang, tapos bibili pala. So, itong utol ko, ang bibilihin niya is yung uh, Papio na C F Moto. Yung anak niyang panganay, ang kukunin naman is P G one ng Yamaha. And then yung kanyang bunsong anak, ang kukunin is yung uh, Honda Beat ata or yung Yamaha Mio. Ewan ko. Basta yung one two five c c na scooter. Uh, si Utol, oh. Oh, angas, oh. <laughs> Ang cute na motor niya, eh, parang laruan eh. Wala naman na tayo agenda for today mga brad. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating vlog, ano. Uh, alam ko marami daw naghahanap, no? <laughs> Hindi naman ganun karami kagaya ng mga ibang sikat na vloggers dyan, ano. But, uh, nakakatawa kasi may mga nagtatanong sa akin, uy, ba't wala ka pang upload? Uy, si, ano, wala ka pang ano, bla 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 bla, mga ganun. So, nakakatuwa. Kasi, alam niyo mga brad, sa totoo lang, tinamad talaga ako mag-edit. <laughs> Tinamad talaga ako mag-edit, to be honest. <laughs> Ay, wala naman ako masama maging honest, no? Parang, ewan ko, uh, hindi ko lang taga-feel mag-edit. Although, as of this recording mga brad, meron ako tatlong vlog na nakatenga. <laughs> Ewan ko, siguro pagdadaanan talaga yan ng isang vlogger, hindi ko lang sure. Pero dahil sa mga tao na nagsabi sa akin na, uy, mag-upload ka naman, ganyan, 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 ganyan. Dahil sa inyo mga brad, itutuloy ko yung pagbablog. Sabi ko nga sa sarili ko eh, hanggat may isa na naghahanap or nagtitiwala or nagtatanong sa akin, tutuloy ko yung pagbablog. Pero yung pag di na talaga siya hinahanap, oh, it's time to stop. <laughs> Kaya maraming salamat sa inyo mga brad. Maraming maraming salamat. Alam nyo na yan. Sa mga matatagal ko nang kasama, uulitin ko para sa inyo. At sa mga bago natin kasama sa vlog na to, eto mga brad, ang lagi ko ibibilin sa inyo. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!